Kinontra ni Robby Tarroza ang kontrobersyal na issue hinggil sa paniniwala ng ilan na ikinasal sina Francis Magalona at Pia Arroyo sa Hong Kong, taliwas sa ipinost ng dating publicist na si Pilar Mateo. Ipinaliwanag ni Tarroza ang totoong sitwasyon ng relasyon ng dalawa. Ayon kay Robby Tarroza, ulitin ko po, di sila kasal sa Pilipinas dahil may asawa na si Pia. Fernando ang apelyido nun. In short, kabit si Kiko sa papel, kwinestyon naman ang pahayag ni Robby ng mga netizens, kung ano daw ba talaga ang apelyido ng umanong unang asawa ni Pia. Matatandaan na nagpahayag kamakailan si Robby na kasal umano si Pia sa ama ng naunang dalawang anak na ang apelyido ay Lim. Kasunod ng paglutang ng post ni Pilar Mateo, na diumano ay nagpakita ng larawan ng kasal ni Kiko at Pia sa Hong Kong noong July fourteen, nineteen ninety-five, na nai-upload sa kanyang account noong two thousand fifteen, walong taon na ang nakararaan, na umani ng matinding reaksyon sa social media. May mga nagsabi na ito ay patunay ng kanilang kasal, ngunit mabilis itong itinanggi ni Robby Tarroza.